Magandang gabi sa inyong lahat. Ito kararating lang namin galing sa Pooc, galing sa kabilang barangay at uh, dinalaw namin yung asawa ng pinsan namin ang namatay. Uh, dito eh nag kabi-kabila eh, may mga, may mga namamatay sa ano. Uh, mag Ayan, busy naman ngayon, daming printing naman. Nag, uh, maraming nagpapaprint yung aking anak. Uh, magandang gabi sa inyo.